O, diba? So yan guys, yung ating iftar. Ayan sila, ayan. Marami tayong iftar ngayon guys. Iftar. Iftar ng ating mga kababayang Muslim. Ayan. Time sa iftar. Ayun. Guys, iftar natin na iftar, iftar. Dami yung customer namin, no? Mga nag-iftar. Ayan. So yun guys, time ngayon sa ano, mga fasting. Uh, nagpapa-reserve sila lahat sa mga slots dyan sa ating table. So ayan, no. Oh, so ayan guys, yung ating slots. So, marami sila. Alam niyo, nag-aantay sila na mag, ano, mag, mag-adan, magsala. Tutunog yung ano, tutunog yung adhan nila. <laughs> Ayan guys, iftar na natin, iftar. Uh, iftar na. So, kumain na sila ngayon. Nagkakainan na sila. Ayan. Ilan?
Isa.
Isa. Ito yung gwapo kong kaibigan na, na ano.
Tangina, wag mo tatawagin gwapo.
<laughs> Kay Gisa. Ay, ay, boy, ito. Bigyan mo sana, boy, kay ma'am. Kay ma'am pala yan, boy. Bigyan mo sa kanila.
Fried rice.
Yan guys. Iftar na ng ating mga kababayang mga Pilipinong Muslim. Ayan. Kainan na nila. Kumakain na sila lahat dito. Hmm. Ayan, marami sila ngayon dito. So yun lang guys ang ating mga update ngayon sa ating Y T. Ayan, iftar ngayon nila.